Mga kapatid, tinunghayan nga ng buong mundo ang Miss Universe pageant kanina, pero hindi nakasama po dyan ang ilan sa mismo mga kababayan ni Michelle Dee sa Makati nang dahil naman sa sunog. Magbabalita si Ian Suyu.
Dis oras na pero gising na gising pa ang mga taga-barangay Tejeros sa Makati matapos lamunin ng apoy ang magkakatabing apartment. Nagtulong-tulong na ang mga bumbero. Limampung truck na ang kinailangang rumesponde. Sa kalagitnaan ng operasyon, nakuha ng mga bumbero ang galon-galon na mga alkohol sa isa sa mga nasusunog na bahay. Gulat na gulat tuloy ang isa sa mga nasunugan.
May sumigaw na sunog, kaya bumangon ako, tumingin ako sa likod. Eh, malakas na yung apoy. Kaya sinira ko yung grills, diyan ako lumusot sa bintana. Hindi ko nga alam paano ako nakalusot sa bintana eh.
Hindi ninyo alam na may mga alcohol na nakaimbak dyan?
Hindi po, hindi ko po alam.
Ang isang nanunuluyan galing pang trabaho at nakatanggap na lang daw ng message na nasusunog na ang kanilang tinutuluyan. Wala siyang naisalba ni isang gamit.
Wala na po kasi naabutan ko, sunog na sunog na po eh. Ang ano ko na lang po kasi, ano, mahalaga ligtas po kami.
Inabot ng lampas dalawang oras bago magdeklara ng fire out twelve forty-six ng madaling araw. Ayon sa barangay, luma na raw ang apartment at gawa sa light materials.
Mabilis na rin siya kumalat dahil mga sinaunang bahay po yun eh. Mga lumang materyales na ginamit. Mga apartment na luma po yun.
Isang pamilya at isang grupo ng mga construction worker na nanunuluyan sa mga apartment ang apektado sa sunog. Pero ang sanhi, patuloy pang iniimbestigahan ng B F P. Para sa one P H, Ian Suyu, News five.